Tanda mo nung nakaraan.
Oh.
Tinanggalan niya ako ng buhok sa kilikili nung tulog ako.
Oo. Oo.
Ngayon, papapangitin ko lalo siya. Kasi ang gagawin ko, tatanggalan ko siya ng kilay.
Uy, oh, kinang ina mo. Kinang buwan.
Umakyat ka na!
Bisa mo. Oo nga, bisa mo. Ay, kailangan yung bukas to eh.
Oh, ang gagawin mo, bibidyohan mo lang ako.
Oh.
Ako nang bahala magpapangit. So what's up mga ate ko? Nagbabalik na naman ang babae na to. Today ngayong araw, babawi na ako kay Miss Yel.
Kinang ina.
Bidyohan mo, ah, bakit?
Ang gagawin mo doon, kinain. Wala tayong susi doon pati.
Bidyohan mo na lang ako basta.
Kinang ina to. Ang video mo na kasi.
Ayan, si Madam Yel.
Oh.
Tanda mo nung nakaraan.
Oh.
Tinanggalan niya ako ng buhok sa kilikili nung tulog ako.
Oo. Oo.
Ngayon, papapangitin ko lalo siya. Kasi di ba, ang taba-taba niya na.
Uy, kinang ina mo. Oh.
Tapos syempre dapat, pag mataba, dapat hindi maging maganda. Dapat pangit. Kaya ang gagawin ko, tatanggalan ko siya ng kilay.
Oh, kinang ina mo. Kinang buwan. Pati, uy, kaki ka, baka nangyari doon.
Ito, oh, akit tayo dyan.
Tara, tara, tara.
Akit tayo dyan.
Puti. Wala tayong susi. Ba't ba tayo makapasok dyan?
May susi ako sa loob, huwag kang mag-alala.
Ay, sa loob. Ay, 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 paano yan?
Oh, bilisan mo, bilisan mo.
Paano yan? Kinang ina mo.
Eh, akit tayo sa gate para makapasok tayo dyan sa loob.
Uy, uy.
Eh, bilisan mo, bilisan mo.
Ay, na, ay, na. Ah, bisa mo.
Umakyat ka na.
Oo nga, bisa mo. Ay, kailangan yung bukas to eh. Oh.
Tingnan mo naman eh.
Ngayon bukas to eh.
Bilisan mo, bilisan mo na.
Papaakit ka pa eh. Bukas to eh.
Tara na, tara na.
Bisa mo, bisa mo.
Oh, bilisan mo, dito, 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 dito.
Tara, tara, tara. Ay, sarado muna, sarado muna, sarado muna.
Ayan, tara na, dito.
Sarado muna, bisa mo.
Bilisan mo, bilisan mo. Hoy, ang gagawin mo, bibidyohan mo lang ako.
Bisa mo, bisa mo. Oh.
Ako nang bahala magpapangit kay Miss Yel.
Sige. Sige, bisa mo, bisa mo.
Oh, nakabukas dito eh.
Uy, kuya, ano? Oh, oh.
Pagbukas yung bahay, ibig sabihin may gising pa. Eh, sila ang gising diyan.
Oh, may gising pa. Huwag ka maingay. Kinang mo.
Huwag ka maingay, tatahulan yung mga aso.
Oo, tara.
Ang bahay niya, dahan-dahan.
Kaya, tawag ko ng aso. Bisa mo, bisa mo, bisa mo, bisa mo. Bisa mo. Bisa mo, bisa mo.
May tao doon.
Bisa mo, bisa mo.
Huwag ka maingay, huwag ka maingay.
Kaya mo, bisa mo. Oh, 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 tara lang.
Wait lang, wait.
Yari ito.
Halika dito. Kaki ka, baka mangyari ka. Ako bahala dyan. Dapat magpangit na yan. Bakit? Kasi, baka hindi na siya magustuhan ni Kuya Owa. Ako dapat ang mahalin ni Kuya Owa. Diba?
Uy, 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 ano kayo? Uy, oh, uy, uy, mm,
Ginagawa niyo dito?
Hala.
ay, ano, ano, gag, gagi, yari, ano mo yari, uy, uy,
Ano ginagawa niyo dito?
uy, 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 ito, si Rudan kasi, si Rudan kasi, si Rudan kasi, oh, ito,
Ba't nandito ka? Ba't nandito kayo sa kwarto? Ano yan?
Ginagawa
Sigaw kayo ng sigaw. Ano yan?
oh, ala, Ah.
Ah!
Ah.
Ah!
Ba't nandito kayo sa loob?
Gagi, sakit niya. Ah.
Ha?
Ano?
Eh, kasi gusto ko lang bumawi dyan
Ano? Patingin nga.
Ah.
eh.
Uy, gagi.
Patingin, patingin, patingin.
Gagi ka. Gagi ka. Kingina mo. Sige, ala.
Asan ba?
Gago.
Patingin?
Wala, kulang.
Wala, wala, wala.
Gagi. Ah. Ah.
Mm, dito, dito.
Ala, ala.
Yan. Yan, yan. Dahil ginagawa mo yan.
Ala.
Mm, mm, mm.
Ala.
Di ba sabi ko huwag kayo pumasok?
Gagi ka.
Di ba sinabi ko huwag kayo pumasok?
Oh.
Dapat lang yan!
Ha? Ito, ikaw, halika rito, sunod ka rito.
Uy. Ay, ayoko, ayoko.
Halika rito, halika rito.
Ayoko. Ayoko ya.
Ah, tama na, Kuya Owa!
Oh, ito, ito, ito na, ito nangyayari sa mga, tiko mo yung bibig mo.
Tama na!
Tiko
Ayan na!
Ah, ah.
mo yan, mamaya konti, mamaya.
Ayoko.
Bilang muna tayo. One, two,
Ayoko.
Kuya Owa, tama na!
three, four, five, six, seven.
Ah.
Di ba sabi ko doon lang kayo sa kabila?
Tama na. Eh, kasi nagugutom lang naman kami. Wala kami pagkain dun eh.
O, sige, bibigyan kita ng pagkain ngayon.
Wala mo pa ako tanggalan ng ano ah.
Uy.
Bibigyan kita ng pagkain ngayon.
Ayoko.
Ah!
Ah.
Oo, oh, wala naman oh.
Gagi ka. Gagi ka. Rudan, gagi ka.
Halika rito.
Ano tayo kilay?
Uy, ayoko, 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 ayoko.
Akin na yan, akin na yung cellphone. Akin na yung cellphone. Akin na yung cellphone. Akin na yung cellphone.
Kahit kailan talaga!
Takbo.
Tigo mo yan, tigo mo yan. Tigo mo yung bibig mo. Tigo mo yan.